Ito na nga mga homie. Mag-start na.
Ang ina men, kinakabahan ako, dami tao. Sobrang dami tao dito mga men. Tama natin ano.
Oh, tara, tara, tara! Kalma boys ha, kalma. Wala, wala. Wala. Apo. Okay po. So yung mga idol, ang daming nag-back out. Sobrang dami pa sticker doon kung makikita nyo. Pero tayo tuloy pa rin. So yun, dito na tayo mga idol. Medyo nag-start na yung program.
Yes.
So namimigay ng mga reminders regarding safety.
Shoes. Yung shoes natin ha, hindi natin patatakbuhin kung hindi kayo
Doon natin lang tayo. Dito natin lang tayo.
Nag-message lang kayo.
Ano yung message mo?
Ay, pag nakalokat kayo, tatakbo muna namin kayo. Bibili namin kayo ng sapatos. Kasi hindi nyo na ako bumili eh.
So,
Kasi kailangan mo talaga
Hoy! Yung mga...
safety first, safety first.
Sama.
So, hindi po ito para sa amin, para po sa inyo to.
Ingat, kasali kayo? Shoutout muna, shoutout.
Kaya nga po, meron pong kasabihan, dress for the ride, dress for the fall, not for the ride.
Oh! Gamit nyo nasa motor na? Yung motor yung gamit nyo nandun na?
Okay? So, hindi lang po yung mga gears po natin, also yung ating mga motorsiklo.
Uy, tangina, parang sunog ka na.
Make sure na may kompleto po yung mga side mirror, okay po yung mga ilaw, and MVO compliance po.
Wala na, nung papunta dito, natamaan ako ng araw.
Yun lang po.
Dito ka kasi.
Pag nakita po namin na hindi po
Eh, ito yung gamit ko eh.
Ah, talaga? Ayos yun.
pasado, papawid po namin dito sa sila. Okay po, malinaw po.
Alright,
Malinaw po ba? Ngayon na baka meron po kayong gustong i-clarify.
Ingat, Peds.
I-clarify nyo.
Ingat, ingat. Saan na lang tayo doon?
Ito, ang dami tropa. Uy, tara, idol. Si idol to ah, sa Bulacan.
Ang sinabi natin, I'm sure naiintindihan nyo na kasi hindi naman yan mga bago sa endurance.
Ingat, ingat. Kasali ka? Ah, sige, sige.
At alam naman natin na meron talagang guideline na dapat sundin at meron din mga dahilan para ma-disqualify.
Uy, oh, shout out! Euro! Ingat, kasali kayo. Ride safe, ride safe.
So ngayon po, patunayan natin sa lahat ng dadaanan natin na local government na hindi po ibig sabihin may endurance, eh talaga namang sobrang delikado.
Teka na. Shout out. Daming tao mga homie. Gaspal Boys.
Susunod po tayo.
So, ayun, grabe. Nag-aalab na puso talaga. Nag-aano yung pakiramdam ko. Hindi ko alam. Woo!
Po namin.
See, boys!
So ito na tol. Andito na tayo. Kung saan nakapwesto yung mga motor. Iba yung tension dito. Kaya, lahat nagpe-prepare sa motor. Grabe. Tapos yung sa hekto, mga idol yan. Mabuhangin, mabato. Uy, tara! Lloyd! Ayan. Yun o.
Sige, boss Matamay.
Ingat, ingat, ingat. Sali kayo! Ingat, ingat! Tara. So, iba-iba ang tension dito mga homie.
Look at the right.
Asan? Ano ba yun? Dami, pati yung mga babae, ang dami rin kasali, no? Grabe!
Par, nawala yung motor ko, par.
Woo! Grabe. Ito pala yung feeling. Solid pala. Boys, basta makauwi lang tayo na kompleto ang buo. Uulitin natin to. Solid. So, nararamdaman ko nandito yung malalakas. Ayan, ang nagkakatuluhan ng motor habang may program doon sa labas. Oo nga eh, parang ayoko na rin pumunta doon eh. So, mag-ayos lang kami ng mga gamit mga homie. Ayos tayo mamaya. Ito na nga mga homie. Mag-start na. Grabe, ramdam ko yung tension. Sobrang dami. Naipit ako sa mga tropa, nandun na yung boys.
Ayan na yung drone, ayan na yung drone. Makakawala na yan.
Nung palabas kasi kami, biglang may nagharang ng barikada.
Makakawala na yan, ayan na yung drone eh. Sama kayo sa biyahe ko, igagaspol ko kayo.
Tol ha, hintayan muna eh.
Mga
Hintayan, kalma.
Igagaspol ko kayo. Ang ina men, kinakabahan ako, daming tao. Sobrang dami tao dito mga men. Tama natin ano. Dami nanonood dito men. Igagaspol ko kayo, promise, igagaspol kayo.
Oh.
Tol, ano gagawin dyan, tol? Oras lang. Salamat, tol. Ano yan? 9:24? Thank you, thank you, thank you, men. Ride safe, ride safe kami, ride safe.
Ride safe, boys.
Gaspol, men, gaspol.
Let's go! Kana, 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 kana. Asan? Asan, asan? Asan kayo? Asan kayo? Boys, asan kayo?
Habol, habol, habol. Tira, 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 putang ina.
Oy, teka, hindi na tayo kukulit.
Tira, tira.
O, tara, tara, tara.
Tara, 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 tara.
Kalma, boys, ha, kalma. Ingat, ha, ingat, ingat.
Guys, tama ah. Hop, hop, hop. Teka, kompleto ba tayo? Kalma, lima lang tayo ah. Wala pa. Sige, sige. Oy, ay, ay, kalma, pace ah. Baka may buhangin. Puta. Basic, importante, kompleto tayo. Oo, sige, sige. Huwag ka mag-isip na may kabakbakan kang ano, iba. Wala tayong kalaban, sarili lang natin. Andiyan pa si Kayel. Buhangin, boys, ha? Okay lang yan, okay lang. Hop, hop, tuloy, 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 tuloy. May ano. Okay lang yan. Ano? Woo! Nag-aaway na kami ng boys. May nakasabay kaming NMAX sa lakas ng ilaw. So, minabuti na namin pumunta sa NMAX. Sabay ko na lang ngayon si AJ. Wala rin, naiwan sa likod yung dalawang tropang stock, si Kayel tsaka si Lester. Lakas din ng motor niya, ang lakas din ng motor ni Idol. Kargado rin to. Woo! Sana magkita-kita kami sa first stop. Sobrang init ng mga boys eh, hindi na mapigilan. Sana hopefully sa first stop, kumalma. Maging kaya. Sa akin okay lang naman, importante safe lahat.
Tabingi, Paps. Sabi sa'yo, kalma, pace, ang haba ng biyahe. Papunta na kami ng first checkpoint, mga boys. First checkpoint, medyo nagkaroon kami ng konting aberya sa tropa.
Oh, tayo naman yung nag-finish kanina.
Pero syempre, sayang, ang dami namin dinaanan. Ang ganda ng bakbakan sa kurbada, kaso ayaw mag-on ng GoPro ko. Bullshit yan.
Oo, kanina, starting, ayaw.
Oo.
Kailangan tanggalin yung battery. Ba't ganun?
Okay, so yun, sayang. Pero ito, back on track tayo, pero with slower pacing tayo ngayon. Hindi na tayo race pace. <laughs> Nagkaroon ng konting aberya si race pace. So, chill pace tayo ngayon, chill pace. Ang goal na lang natin makatapos. Yan. Okay. Wala, wala. Wala. Wala, wala. Lloyd, Lloyd. Wala pala. Saan, saan, saan? Asan na? Ba't nakahinto lahat?
JC, sila JC na pala yun, oh.
Oo nga, sila JC. Oo.
Sige, sige. Andar na, andar na.
Tara, let's go. Andito na tayo sa ano, kalahati na, no? Going to second checkpoint mga idol. So, tumingin ako sa social media. Ang dami nang umatras doon pa lang pala sa Baler. Eh, kami, naghanap kami ng daan. Meron naman. Kaso, nagkaya may mga PNP ah. Ang nangyari lang, kailangan namin tanggalin yung vest namin para makadaan kami. So, yun. Sana makatapos kami. Takits tayo sa finish line mga idol. Let's go, boss. Oh, may police, may police ah. May police. May red light, may red light, boys. Ay, puta, sarado rin.
Ay, wala na. Hindi na talaga.
Parang dun.
Hindi na talaga tuloy. Galing mo, ah. Hindi, baka ito Isabela na 15 minutes, pre.
Hindi, kalma, kalma, kalma. Hindi, kalma, kalma, boys.
Baka ito yung 15 minutes sa Isabela.
Shh, quiet, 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 quiet.
Baka ito yung 15 minutes.
Apo. Okay po.
Ah, ito yung 15 minutes dito, Moy.
Quiet, quiet muna, boys, quiet.
Ah, 15 minutes sa Isabela.
Driver's license siya.
Boss, na-disgrasya kasi siya. Eh, hindi na mabuksan yung apartment.
Compartment.
Wala naman, wala naman. Ano pa yan? Simula pa lang kanina. Eh, nandun yung mga papeles.
Boss, saan lugar na po ito? Ah, Isabela. Ito po ba Isabela? Ah, ito po, license.
Ah, Pasig po. Sa, ano yun? Po? Alin po? Ah, meron naman po lahat. Chinik po yun doon sa ano. Oo. Ah, meron daw ano. Mga hindi nakarehistro daw.
Ah, okay. Ito po yung CR.
Opo, dapat meron. Yun po yung unang hinahanap.
Okay na po, salamat po. Sige po. Tara, tara.
Every 15 minutes, 10 riders.
Boys, lapit na kayo dito, boys. One line na tayo, one line dito, hilera. So, yun na nga, mga idol, nakakalungkot. Pero yun, every 15 minutes, 10 lang ang pinapalusot. So, kung makikita nyo, dami namin ngayon dito, mga homie. Ito, yan. So, parang ulit-ulit.
So every 15 minutes, 10 riders lang. Oo. Pahinga muna tayo mga homie. See. Ano tayo mga idol? Inabot na tayo ng umaga. Dahil sa checkpoint. Pero importante, sama-sama pa rin tayo ng mga boys.
Grabe, checkpoint yun. 1.5 hours.
Oo. Solid. <laughs>
Ay,
Ay, gago, hindi siya Rena. So yung mga idol, ang daming nag-back out. Sobrang dami pa sticker doon kung makikita nyo. Pero tayo tuloy pa rin.
Lloyd. Lloyd.
And 1, 2, yun.
Thank you.
Thank you, thank you mga idol. Thank you.
Go.
Yeah.
Thank you, me.
Shit, nakakabuhay yung mga ganyan, no?
Oo, tangina, ikaw na lang. Sabi mo, si Marinerox, oh. May nagpa-picture kay Marinerox, grabe.
Ha? Grabe.
Grabe. Di nakakit ng ano yan.
Tara.
Oo, kuya.
Ha? Ay, sige.
Sticker ka, boss?
Meron.
Ano po?
Pero, thank you, thank you. Pero,
Ha? Ano po?
yo.
Ah, uli po yan.
Salamat. Woo! Ganda naman, no, mga homie. Ano to? Maliko.
Mali ko, viewpoint.
Maliko view po. Uy, solid yung view, mga homie.
Nakakamera ka ba?
Oh, ngayon. <laughs>
Ay, ang bilis. Patay na wala camera.
Solid.
Ay, putang ina mo, ganda.
Grabe naman yun.
Parang nagpagata ulit.
Grabe to. Tsaka mga idol, medyo malamig yung.
Camera ay hindi na rin kaya.
Uy, puta, pag sumobra ka doon, bangin, pre.
Oh, hindi na. 13 minutes na siguro pare.
Bangin.
Eto na mga homie. Woohoo! First time! Ano tayo mga idol?
Ah, diba?